Bidding po yan, ha. fifty-two billion na binayad ng San Miguel sa gobyerno in one year. Dahil eighty-two percent ng sinisingil dito, napupunta sa gobyerno, hindi sa amin.
Ronos, kunin mo yung ano. Oh.
Bakit kami pumapayag na napakaliit? Kasi gusto namin mag-gain yung experience sa pagpatayo ng airport. Yun lang yun. Hindi na kailangan masyado kumita. Wala hong binenta ang Philippine government sa San Miguel sa N A I A. Operate and maintenance lang po kami. Ni isang silya, wala kami nabili dito. And yet, nakakambayad kami ng ganung malaking pera, nakita nyo?
From the time po na lumabas yung batas na kailangan magbigay ng dividendo ang G O C C, umiya po from nineteen ninety-six, nineteen ninety-six hanggang nakuha po ng, ng, uh, N N I C po two thousand four. Ang naibigay lang po natin dividendo sa gobyerno is, uh, around thirty-two billion in thirty years, almost thirty years. Compared po dito in one year.
Mga ibang airport, eh, walang public bidding na ganito. At ang gumawa ng terms of reference, Asian Development Bank at D O T R. Kami, sumusunod lamang. At napansin niyo, apat yung bidder. Halos magkakidikit lahat.